I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Tumalikod na si LJ at nakadalawang hakbang pa lamang ay bigla siyang napahinto nang biglang mahulog ang isang dress na kulay puti. Nakahanger pa iyon. Kaya nang mahulog iyon ay naglikha ng ingay. Dahilan upang maagaw ang atensyon niya, napakunot noo siya dahil sa kanyang paglingon roon ay nakita niya ang red button. Humakbang siya pabalik at nakuryo siya kung bakit may ganoon sa loob ng kabinet ng mga damit. Kung para saan iyon ay hindi niya alam. Kaya naman ay dahil sa labis na kuryosidad ay naisipan niyang pindutin iyon. Samantala, sa kabilang dako naman ay mag-aalas 9 na ng gabi ay wala pa rin si LJ. Maging si Lino ay hindi rin nakikita ni Alice. "Hey girl, kanina ka pa dyan?" Saad ni Kiela habang kasunod lamang nito sina Rafaela at Violet. Si LJ kasi hindi pa dumarating. Nagtatanong si Emma, hindi ko alam ang isasagot. Sagot ni Alice. Eh di magdahilan ka na lang na busy ang Kuya LJ niya. Sagot ni Violet, kaya naman napairap dito si Alice. Kinakareer mo na talaga ang pagiging future sister-in-law ha? Ani ni Rafaela. Dapat lang no, doon rin naman kami patungo. By the way, ngayong gabi ba kayo aalis? Hindi ba pwedeng bukas na lang? Sagot ni Alice sa mga kaibigan. Sabay-sabay naman umiling ang mga ito. Tumawag sa akin si Mami. May pagpupulong mamaya alas 9 ng gabi. Saad ni Rafaela. Pinapabalik rin ako ni Dad, tsaka tapos na vacation ko dito. Marami na rin akong nakuha ng magagandang view dito sa resort. Saad ni Violet. Si Kuya Kay nasa hospital, napalaban raw sila, so kailangan naming bumalik. Ikaw ba, hindi ka ba sasabay? Saad ni Kiela. Oh my God, kamusta siya? Damn, kaya pala palagi ako natatakot sa tuwing hindi ko nakikita si LJ kasi pakiramdam ko palaging nasa panganib ang buhay niya. Nag-aalalang saad ni Alice. Nung una ay nasasanay na siya sa halos araw-araw na pakikipaglaban nina LJ, maging ng daddy niya sa mga kalaban nila. Pero ngayon ay parang ayaw na niyang masanay, araw-araw na siya ngayon nag-aalala para sa binata. Sa tuwing hindi ito nakakauwi o inaabot ng madaling araw ay hindi siya mapakali. Siguro ganito talaga pakiramdam ng babaeng totoong nagmamahal. Palaging nag-aalala sa taong mahal niya. Saad ng kalooban ng dalaga.
Habang sa kabilang dako naman ay gumalaw ang aparador matapos pindutin ni LJ ang pulang bagay na iyon. Napakunot noo siya at itinutok sa harapan ang hawak na baril. Nang bumukas iyon ay dahan-dahan pumasok si LJ at nang makapasok ay kaagad rin niyon sumirado. Napatingin siya sa gilid at sa itaas kung saan ang bagay na pwedeng magpabukas ng pinto. Shit. Mahinang mura niya dahil wala siyang makitang kahit na ano roon. Kaya naman hindi niya alam kung paano siya makakalabas roon. Naramdaman ni LJ na may taong palapit sa kanya. Kaya naman hinanda niya ang hawak na baril, subalit bago pa man niya iyon maitutok at bago pa man siya makaharap, ay may kung anong matigas na bagay ang ipinalo sa kanya dahilan upang mawalan siya ng malay. Ano, nakita niyo ba? Tanong ni Lino sa mga kasama nila. Naubos na nilang patayin lahat ng mga tauhan ni Senyora Amina at nahalughog na nila lahat ng bawat area ng hasyenda. Subalit hindi pa rin nila nakikita si LJ maging ang senyora na target nila ay hindi rin nila mahanap. Umiling ang mga ito bilang sagot kay Lino. Subukan niyo kayang tawagan, boss. Baka nauna nang umalis kasama ng target. Saad ng isa sa mga tauhan. Sinubukan ng tawagan ni Lino ang cellphone number ni LJ, subalit nagri-ring lang iyon at hindi sinasagot. Sinubukan tawagan ni Lino si Ellis, subalit maging ang babae ay hindi rin sumasagot. Sige, umalis na tayo, saad ni Lino. Dahil naisip niyang baka nauna nang umalis sa lugar na iyon si LJ. Samantala sa kabilang dako naman ay nahihirapang maghanap ng signal si Senyora Amina dahil sobrang hina ng signal sa underground. Kaya naman lumawak ang ngiti nito nang biglang magkaroon ng signal sa labas. Hello, Amir? Oo, Amir, naririnig mo ba ako? Punyeta, walang signal. Oo, naririnig mo ba ako? Beset, sumabit na tayo. Oo, nasa poder ni LJ si Emma. Oo, punyeta, itinakas ng punyetang Raul na iyon. Ngayon kasama ko si LJ. Wala pa rin siyang malay. Don't worry, nakagapos siya. Kaya hindi niya ako magagalaw. Saad ni Senyora Amina sa kausap. Tsaka tumahimik ito upang pakinggan ang nasa kabilang linya. Okay, puntahan mo ako pagkatapos mo dyan. Sa kabila ka dumaan, hating gabi para walang makakita sa pagtakas ko. Tatawagan lang kita ulit kapag tapos ko na siyang patayin. Mahina pa naman signal dito, tut tut tut. Ah, bakit ngayon ka pa namatay? Gigil na sabi ng senyora matapos malo battery ang cellphone nito. Nang matapos ay napagdiskitahan naman ng senyora ang mga alahas na ninakaw nito mula sa namayapang ina ni LJ. Sinuot nito ang mga gintong alahas maging ang korona na pagmamayari ni Emma. Diamanteng korona iyon at inihanda ng namayapang abuela para sa nag-iisang apong babae. Akin kayong lahat.
Nagising si LJ dahil sa napakalakas na pagpalo sa kanyang binti. Ah, damn! Tiimbagang namura ni LJ tsaka kaagad na napatingin sa babaeng nasa harapan niya. Hindi gaanong matanda ito. Maitim pa ang mga buhok nito, mapula ang lipstick at makapal ang pagkaka-makeup nito. Puno ng ginto ang katawan nito, naglalaki ang singsing, hikaw, kwintas at bracelet. May nakapatong pang diamond crown sa ulo nito. Sobrang pamilyar ito, palagay ni LJ ay nakita na niya ito subalit hindi niya matandaan kung saan at kailan. Bigla ay napapikit si LJ nang may alaalang pumasok sa kanyang isipan. Flashback. Naglalaro ng bola ang 5 taon gulang na batang lalaki sa isang park kasama ang mga kapwa nitong bata na naglalaro rin. LJ, don't run, baka madapa ka. Yaya, bantayan mo ng maigi si LJ. Napakakulit at likot niyan. Saad ng ina ng bata sa bago nilang katulong. Opo, ma'am, sagot nito. Nakatutok lamang sa hawak na cellphone ang ina ng bata at nang makatanggap ito ng tawag ay kaagad itong tumayo tsaka lumayo ng kaunti dahil napakaingay ng mga batang naglalaro. Naupo sa bakanting upuan ang yaya ng bata at kinuha ang cellphone nito upang kumuha ng larawan. Habang abala sa pagpipicture ang yaya ng bata ay hindi na nito namalayan na napapalayo na ang alaga nito. Hi LJ, saad ng babaeng nakakotse. Huminto ito malapit sa batang lalaki na naglalaro. Naagaw ang atensyon nito at napangiti ng malawak. Ninang? Masayang sabi ng bata at pumalakpak pa ito. Sanay na ang bata sa babaeng tinawag nitong Ninang dahil madalas ito sa bahay nila at kaibigan nito ng mama niya. Yes, you miss me? May dalang ice cream si Ninang Amina. For you. Halika, pasok ka. Kunin mo ang binili ni Ninang for you. Saad ng babae. Kaya naman nanlaki ang mga mata ng bata at excited na pumasok ng kotse at iniwan na lamang nito ang laruang bola. Masayang kumakain ng ice cream ang batang si LJ, kaya naman hindi na nito alam na napapalayo na siya kasama ang Ninang Amina nito. LJ, halika, ibibili ka ni Ninang ng bagong toys. Saad ng babae, kaya naman muling na-excited ang bata. Dinala ng babae ang bata sa napakaraming tao. Halos magsiksikan na. Nakahawak lamang ang batang si LJ sa kamay ng babae hanggang sa naramdaman ng bata ang pagbitaw nito sa kanya. Kaya naman natakot ang bata at umiyak na lamang sa kinatatayuan nito. Nang mapagod sa pag-iyak ay naglakad ng naglakad ang bata at hinahanap ang babaeng kasama. Mama, Papa, paulit-ulit na sambit ng bata. Nang mapagod sa paglakad at makaramdam ng gutom ay nakatulog na lamang ito sa lansangan.
Nagising ang batang si LJ dahil may biglang bumuhat sa kanya. Nakita nito ang lalaking hindi niya kilala kaya naman natakot ang bata at umiyak ito ng malakas. "Tumahimik ka," ani ng lalaki at halos itapon na nito sa loob ng malaking truck ang bata. Nakita ni LJ ang napakaraming mga bata, nagiiyakan ang mga ito kaya naman maging siya ay napaiyak na rin. End of flashback. Naaalala na lahat ni LJ kung bakit siya nawalay sa kanyang mga magulang, kung bakit napunta siya sa lansangan at naging palaboy-laboy. Naaalala niya rin na kinuha siya ng mga sindikatong nangunguha ng mga bata upang turuang magnakaw at maglimos. Ang iba ay ibinibenta ng mga ito at kung walang nakukuhang pera sa pagnanakaw at paglilimos ay sinasaktan sila ng mga walang pusong mga lalaking kumuha sa kanila. Palagi siya nasasaktan. Sa murang edad ay nakaranas siya paluin ng latigo at kahit anong bagay na mahawakan ng masamang tao ay ginagamit nito pamalo sa kanya. Ginugulpe at hindi pinapakain. Lahat ng pahirap ay naranasan na ni LJ sa kamay ng mga sindikatong nangunguha ng mga bata at doon niya rin nakilala ang limang mga kaibigan na tinuring siyang kapatid. Hanggang sa napagplanuhan nilang tumakas. Habang nasa labas upang mamalimos ay doon nila naisipang tumakas. Mabilis at patago silang sumakay ng bus papuntang Maynila. At doon nga'y tuluyan silang nakatakas at nakalayo sa mga masasamang tao. At dahil sa mga pahirap na naranasan ni LJ ay matinding trauma ang sinapit niya hanggang sa pangalan na lamang niya ang natatandaan niya. Hoy, ano? Tinatamimi mo dyan? Haha, kung siniswerte ka nga naman oh. Sino mag-aakalang makakabalik ka pa pala dito at makakaharap pa pala kita? Saad ni Senyora Amina. Natigil sa pagbabalik tanaw si LJ nang muli na naman siyang paluin ng babae. Tiimbagang at matalim ang tingin ng binata dito na animoy isang gutom na tegre na gustong-gusto nang lapain ang nasa harapan nito. Ikaw! Ikaw ang dahilan kaya hindi ko nakasama ang mga magulang ko. Tiimbagang saad ni LJ at nanlilisik ang mga mata nitong nakatingin sa kaharap. Yes, wala nang iba. Hays, dapat nga pinatay na lang kita para maging happy family na kayo. Kaso hindi ko nagawa dahil naduwag akong pumatay ng bata. Gusto mo bang ikwento ko sa iyo lahat ng mga ginawa ko sa iyo at sa mga magulang mo? Ani ng senyora. Tsaka naglakad-lakad ito sa harapan ng binata. Matapos kitang iligaw, alam mo bang nagkasakit sa labis na depression ang kawawa mong ina? Iniiyakan ka araw-araw, kaya napabayaan na niya ang sarili. Nagkasakit siya. Nainip na akong tapusin ang buhay niya kaya naman paunti-unti ko siyang nilalason. Muling saad ng senyora.
Pero kaibigan ka niya. Sobrang bait sa'yo ni Mama. Kaibigan? Mabait? Haha, hindi mabait ang nanay mo. Makasarili siya. Lahat na sa kanya na. Atensyon ng lahat at pati mga magulang ko, palagi ako kinukumpara sa punyeta mong ina. Pati ang lalaking pinakamamahal ko, inagaw niya. Mahabang saad ni Senyora Amina. Kaya mo ba siya pinatay? Oo, dahil sobra-sobra na siyang sinuswerte. Kaya panahon naman para ako naman. Nakikita mo ang mga ito? Pagmamay-ari ito ng nanay mo. Ngayon ay sa akin na. Ang mansyon at ang naiwang hasyenda at negosyo sa akin na rin. Pati na rin ang papa mo, akin na rin. Lahat-lahat ay napunta na sa akin dahil wala na ang nanay mo na palagi ko kakompetensya sa lahat. Mahabang saad ni Senyora Amina. Sa mga narinig ay parang gustong matawa ni LJ dahil kinain ng inggit at selos ang babaeng kaharap, kaya maging ang mama niya na kaibigan nito ay pinatay nito dahil sa inggit at selos. Si Papa, ikaw rin ang pumatay sa kanya? Tiimbagang saad ni LJ at sa kanyang likuran ay lihim niyang kinakalag ang taling nakagapos sa kanya. Sisiw lang kay LJ kung paano tanggalin ang mga nakatali sa kanya. Tumawa naman ang babae pagkatapos ay lumungkot ang mukha nito. Oo, pinatay ko ang papa mo. Sobrang mahal na mahal ko ang papa mo. Kaya kahit alam kong sobrang mahal ng papa mo ang punyetang ina mo, ay tiniis ko ang lahat para matutunan niya lang akong mahalin. Akala ko nga panalo na ako dahil nasa sa akin na ang lahat. Lahat ng gusto ko nasa akin na. Pero beset, kahit patay na ang nanay mo, ay kaagaw ko pa rin siya sa puso ng papa mo. Dinalaman ko na lang na lahat ng kayamanan ng Garzon ay nakapangalan sa inyong magkapatid. Haha, walang binigay sa akin kahit piso ang papa mo. Kaya ayun, unti-unti ko siyang nilason. Ani ng babae at muling tumawa pagkatapos ay umiyak ito. Kinuha nito ang baril ng binata pagkatapos ay tinutok iyon kay LJ. Ngayon, wala nang makakasagabal pa sa akin dahil isusunod na kita sa mga magulang mo. Mamatay ka na, ani ulit ni Senyora Amina at ipinutok ang hawak na baril. Iyon ang inaakala mo. Mabilis na sagot ng binata at binuhat ang bangko na inuupuan niya at saka umikot ng isang beses at ipinalo iyon sa kamay ni Senyora, dahilan upang tumilapon ang hawak na baril.
Nanlaki ang mga mata ni Senyora Amina at pinagpawisan. Nanginginig ang mga tuhod niya habang umaatras. Ang kaninang tapang nito ay napalitan ng matinding takot. Nadadapa na ito sa pag-atras at pilit pa rin tumatayo. Dumaan ang malademonyong ngiti sa labi ng binata nang makitang wala nang maaatrasan ang demonyetang babae. Paano ba yan? Mukhang ngayon na rin matatapos lahat ng maliligayang araw mo. Minamalas ka na ngayon. Ani ng binata at pinulot ang baril niya pagkatapos ay hinalikan ni LJ ang dulo ng baril nito at itinutok sa babaeng nanginginig na sa takot. Mas lalong napangisi ng malademonyo ang binata nang makitang nakaihi na si Senyora Amina. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.